So, ayun, magandang araw mga ka-agri. So, ngayon itong nakikita nyo, ayan po ay mga three weeks old na bamboo line. Galing po yung mga fertile egg nito kay Sir John Kailao or sa bike ni Juan, yung sa kanyang page. So, ayan po, flex ko lang. Then, ito po yung binigay niya kanina. So, ayun, pagbisita ko po yun sa farm niya. Ayun, maswerteng nabunot tayo sa raffle ng isang kahong egg one thousand. Then, binigyan din tayo ng Bitmin Pro three five seven at El Toro Muscle Enhancer. So, ayun po. Maraming maraming salamat kay Sir John at sa Battlecock. So, ayun po. Tapos, ayun nga, merong nagtanong sa akin na isang follower kung paano daw makakapag-breed ng ano daw, ng mga healthy na sisiw. So, ang una pong paraan doon ay dapat sa breeder pa lang or itlog pa lang or doon pa lang sa breeder natin, dapat po yung mga breeder natin ay mga mga healthy or mga masisigla para makapag-produce tayo ng magandang itlog at ng mga maganda. Siyempre, siyempre pag maganda yung itlog, maganda rin yung sisiw na mapuproduce natin. So, ano ba yung kailangan gawin sa mga breeders natin para makaproduce tayo ng mga gandang sisiw? So, unang-una, ah, siyempre, deworm. So, magdi-deworm tayo ng ating mga breeders. So, pwede pong gumamit, I recommend po yung mga ano, um, Battlecock product na pang deworm is yung Wormal at yung isa ay Raptor. So, ayan, pwede nyo pong gamitin na pang deworm. Then, pagkatapos pong mag-deworm, paligo ng mga breeders. Then, sa pagpaligo naman po, pwede tayong gumamit ng Triple X para po ma mamatay yung mga um, external parasites. Then, ayun, pag okay na po, nakapagpurga na, nakapagpaligo na tayo. Ang sunod naman pong gagawin ay bacterial flushing. Magbibigay po tayo ng Premoxil powder sa loob ng tatlong araw sa ating mga breeders. Then, ayun, kapag nakapag-bacterial flushing na po tayo, pwede na po tayo magbigay ng mga vitamins at ng mga supplements na kailangan ng ating mga breeders. So, ito po ang pwede nating ibigay sa ating mga breeders. So, Vitamin Pro three five seven. So, ibibigay lang po natin yan sa ating mga breeders once a week. Then, pwede rin po itong ibigay sa mga panabong natin na pangkondisyon, sa mga native chickens. Pwede, pwede po itong ibigay. Para po, ano, lagi silang healthy. Then, magbigay din po tayo ng ito, El Toro Muscle Enhancer. So, product din po ito ng Battlecock. Ayan, para, ayun, ito may amino acid, probiotics, vitamin E, and L-carnitine. So, ang isa pong nagagawa ng, ano, ng El, El Toro, ah, nababawasan po yung taba ng mga manok natin. So, para po hindi sila magka-sapola din. Para, para naman po sa magandang kalidad ng itlog at magandang quality na pang incubator, ayun po, gumamit tayo ng egg one thousand. So, meron po siyang B-complex, vitamin E, zinc oxide, selenium, at folic acid. So, ito po yung nagpapataas ng similya ng hen at ng rooster natin. So, ang pagbibigay naman po ng egg one thousand ay every other day. So, ayan po. Tapos naman po, so kapag maglilipat na tayo ng ating mga sisiw sa ating brooder, ayan po, ipapakita ko yung brooder natin. Ito, ito sa part na to. Ito po yung brooder natin. Ayan. So, ito. Doon may mga sisiw. So, ayan po. Ang unang-una pong tatandaan na gagawin natin kapag pag maglilipat na tayo ng sisiw galing sa incubator, bago po tayo maglipat, dapat po linisan muna natin yung ating brooder na gagamitin. So, tanggalin po kung mayroon tayong linagay nating karton na ginamit natin sa mga unang hatch, tatanggalin po natin yung lilinisan, then i-disinfect po natin. So, gamit po tayo ng Major D or Zonrox. Pwede po yung gamitin. Then, yun, pag nalipat na naman, nalipat na po natin yung mga sisiw, yan, magbigay na po tayo ng Vitamin Pro. So, simula po day old, pagka-hatch, hanggang thirty days po or one month, araw-araw po tayo magbibigay ng Vitamin Pro na powder. Pwedeng gamitin ng pang-bacterial flushing sa mga sisiw at kung may sipon ang ating mga sisiw, ito rin po yung gagamitin natin. So, pwedeng panggamot at prevention na rin sa ating mga sisiw. So, lagi nating tatandaan na Halimbawa po, galing sa brooder natin, ililipat natin sa growing pens katulad nito.
Tapos po, lagi
So bago po sila ilipat, lagi po natin i-disinfect yung cages or yung growing pen na gagamitin natin. So gamit po tayo ng Major D at ng Zonrox. So haluin, paghaluin lang po natin. Then disinfect natin, patuy patuyuin, then pwede natin ilipat. So, ayan. Tapos naman po, kapag napansin natin na ang ating mga sisiw ay may kasamang dugo ang ipot or kulay green ang ipot nila, magbigay po tayo ng Sulfur Q R. So product din po yan ng Battle Cock. So ayun po. Sana nakatulong sa follower natin na nagtatanong. So yan lamang po and God bless.